So, ayun. Hindi ko na binago yung given. Ay, binago ko pala. <laughs> Ito ulit. Ito lang pala yung binago ko. 12 plus 0.6 H. Tapos, yung depth is 2.4 meters. Ganun ulit. Pressure is equals to gamma H. Variable to, no? Pabago-bago. Itong gamma natin. Binigay siya ng ganyan. So, para malaman yung pressure at any point, integrate natin from 0 to 2.4. Tapos insert natin yan. 12 plus 0.6 H dH. Okay, sa calcu, ganito yan. 12 plus 0.6 from 0 to 2.4. Answer is 30.51. Yung iba, ginagawa kasi nilang 0 na to talaga. Ang lalabas is 30.52. Konti lang naman talaga discrepancy. Yun lang. Teka lang. So, inawanan natin ito yan eh. Ayun, lumabas yung sagot dun. Okay. Basta 0.6 to ah. 30.51. Bye-bye. Okay, so yon. Meron daw pressure. 600 kPa. Ano daw yung equivalent height ng water? Alam natin na pressure, water is equals to gamma, water, height, water. Ito yung hinahanap. Height ng water sa column of mercury. So, 600 over 9.81. Makukuha ang height is equals to 0.16 meters.
Calculate. 600 over 9.81. 61.16. Kung tatanungin mo bakit hindi sinama ang mercury, kasi nga sabi niya column of mercury, 13.6 ang mercury, di ba? Sana isasama yan dito. That is wrong. Okay. Kasi hindi makaka-apekto yon. Ang hinahanap naman is height ng water. So, ayun. Ang eroplano ay lumilipad. May change in pressure. Change in pressure is equals to yung pressure sa 12 minus pressure ng 6. Para magets yan, gawin nga natin. Ito yung eroplano eh. Ay, sabihin natin, ito yung from the ground surface. Ito yung ground surface. Lagyan lang natin ng reference line. Ito yung 12 kilometers altitude. Tapos, bumaba daw yan dito ng 6 kilometers latitude, altitude pala. So, may difference ng height yan, no? Ito yung difference ng height nila. Pero ito yung pinaka-formula. Ulit, no? Pressure is equals to gamma H. Oh, di nakita. Pressure is equals to gamma H. Yun lang. Yung pressure dito, ma-minus natin sa pressure nung bumaba siya ng 6 kilometers. Diba? Yun yung hinahanap na change in pressure. Change in pressure. Right? So, binigyan din tayo ng gamma ng air, which is 12 newtons meter cube. Okay. So, oops. Magalaw ba? Ayun lang. Change in pressure is equals to yung gamma, 12. 12 yan ah. 12 tapos times sa 12,000 para maging meters. Kasi meters to eh. Minus Yung 12, yung gamma, times yung 6,000. So, change in pressure is equals to, okay, calcu. Teka lang. Ayan guys. Medyo magulo na ewan eh. Pero gets ba? Okay naman eh, no? 12, 12,000 minus 12, 6,000. 72,000. 72,000. Ito ay Pascal. Kung gusto mo maging kilopascal, divide mo to sa 1,000. 72 kPa. At ayun ang ating final answer. Okay? Thank you. Sana nagigets.